So, hello mga kaswiti. So, ayan, nandito tayo ngayon sa labas. So, dumating na yung ating order na, ano to, na bike. So, ayan, nung nasira yung bike natin na isa, pero okay na rin siya ngayon, napaayos na namin. So, napa-order ako na to ng bike kasi nga, medyo ano, dinig ba ako? Medyo, ah, nakaka-stress yung paghatid kay V sa, sa school niya. Medyo malayo dito. So, forty minutes papunta, then pabalik. So, ayan, then, naayos na rin yung isang bike, kaya lang mas okay na rin may extra na bike. Kasi mahirap na, di ba? So, ayan yung service natin <laughs> paghatid kay V sa school. So, tara, let's. So, parang may extra tayo, di ba? Parang hirap. Ano to? Oh my gosh. Asan din na ba to? Ah, hindi ko alam kung buo na to. Kasi dito, halos lahat ikaw mag-ano eh, magbubuo. So, pwede naman na yung pabuo mo. Sila na mag-ano, may charge lang. Hindi ko alam kung ano. Kalimutan ko na. Yung five D kasi nag-charge kami yung five D. So, ayan. Ay, this is it, pansit. Ay, at least yan. Ay, ang bike. Ay, ang bike, ang ano. Kailangan din sirain kasi para pag tapon. Okay.
So, charger namin, this is it. Pansit. Ano din siya, dalawang linggo akong nag-antay. Magtatatlong linggo ata. O, tatlong linggo nga kasi wow, halos one week ako mahigit na naglakad. Pagsundo kay B. Then, ano na rin ako. More than two weeks na rin ako. Nag, ano nang, ano, nag bike uli na ayos na yung isang bike na papunta. So, ito na yun. So, guys, yan na! So, this is it. Oh my God. Itong mga kasama na. Na-enjoy ko na rin ang mag-bike. <laughs> Hatid sundo. Nakakaano, relax din siya. Basta, so, ito yung, yung ano niya, kami na maglalagay ng pedal niya. So, ayan. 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 So, ayan. So, ito na siya. So, paano ko na lang ito mamaya kay Niklas? Hindi ko alam kung paano. <laughs> Paikot. Ano ba ito? So, hindi natin alam. I-ano lang natin. Pakita ko lang yung malapit. So, ito na yung bike natin. Ayan. Ito, syempre, girlalo, may lagayan, bag ni B. Hindi ko na ganun kasi baka magkamali pa ako.
So, ayan. So, finally, dumating na ating inaantay. O, diba? Kasi yung isa kong bike is white. Galing yun sa mama ni, ano, ni Niklas, yung post na parang, ewan ko anong mga napanalunan ba yun? Sa mga senior o ano. So, white yun. So, kaya black yung pinili ko. O, diba? Ang ganda. So, pakita ko sa inyo. Nang malapitan. So, ayan. So, this is it. Ayan ang ating bagong bike. Partner natin to everyday sa paghatid at sundo kay V sa school. So, yun lang. Thank you for watching. Bye! Ayan. Paano ko lang mamaya kay Niklas pagdating <laughs> sa trabaho pa. Excited lang ako magbukas. Gusto ko sanang matry, charot. So, yun lang. Bye!